Mga ka-Express, ang malaking tanong ngayong araw, kaya ba talaga pabagsakin ng Gilas Pilipinas ang Australia Boomers sa paparating na FIBA World Cup Asian Qualifiers rematch? Ayon kay Coach Tim Cone, basta may Kai Sotto, walang imposible. Alam nating lahat kung gaano kabigat ng reputasyon ng Australia. Pangpitong pwesto sa FIBA World Ranking, batak sa physicality, at puno ng N B A level talent. Pero noong twenty twenty-four, tinalo rin natin ang Latvia, rank five noon, sa mismong home court nila sa Riga, at yon ay malaking pruweba na kapag kompleto at kumpiyansa ang Gilas, kaya nating wasakin ang kahit sinong pader. Sa laban na yon, ramdam ng lahat ang presensya ni Kai. seven three na may soft touch at talas ng mata, walking mismatch sa kahit sinong sumubok pumigil. Ipinakita niya na kapag binigyan mo siya ng tamang espasyo at sistema ang kanyang talento, nabubuksan ang buong opensa sa Pilipinas. Harapin natin ng malinaw, paano nga ba luluhod ang Boomers kapag bumalik na si Kai ng one hundred percent malakas? Mag-umpisa tayo sa kung paano nagbabago ang geometry ng laro kapag naroon si Kai. Dahil sa kanyang taas at wingspan, napipilitan ang depensa ng kalaban na mag-commit ng dagdag na bantay kahit pa man man-to-man ang tawag. Pag hindi sila mag-help, isang mabilis na shoulder fake lang kay Kai sa poste at may easy hook shot na agad. At kapag mag-help naman sila, ma-open ang mga tirador natin sa labas. At dito pumapasok ang triangle offense ni Coach Tim. Laging may spacer sa corner, may cutter sa baseline, o may second big si June Mar Fajardo na nag-establish ng low block seal oras na mahila ni Kai palabas, ang pinakamalaki at pinakamatipuno ng Australia. Kapag sabay silang nasa loob, magugulo ang matchups at kung ilalagay ng Boomer si Du Preez kay Kai, nangangahulugang mas maliit o mas mabagal ang bantay ni June Mar. Kung ipupwesto nila ang mas mabigat na body kay June Mar, malamang mas maliit at mas mahina ang magbabantay kay Kai. Mula pa lang sa unang minuto, checkmate na agad ang five. Anumang adjustment, may kapalit na butas. Pero hindi opensa lang ang pinag-uusapan. Sa depensa, si Kai ang rim protector na nagbibigay ng kumpiyansa sa perimeter defenders.
para manggigil at sumugal sa passing lanes. Walang pag-aalinlangan si Dwight Ramos na mag-deny ng todo dahil alam niyang nandyan si Kai para mag-alter ng tira kung mabuti man o masama ang closeout. Kapag pinasok ng Australia ang kanilang pick and roll package, lalo na yung Spain P and R na paborito nina Patty Mills at Jack White, kayang sumabay ni Kai sa hedge and recover, tapos hahabol pabalik para pumigil ng lob. Sa N B L pa lang, sanay na silang mag-trap sa high ball screen, tapos mag-sprint pabalik, kaya hindi na bago sa kanya ang bilis at lakas ng Boomers. Ngayon, bakit lalo tayong nakakasilip ng tsansa kaysa noong mga nakaraang window? Well, una, mas pihit na ang chemistry ng core. Scottie Thompson, Dwight Ramos, C J Perez and Kevin Quiambao ay nakapaglatag na ng libo-libong minuto ng ensayo sa ilalim ni Coach Tim. Mas kabisado na nila kung kailan sisimulan ang cut sa weak side kapag mag-corner trap o kung kailan magpapanggap ng flare screen si Kevin para biglang bumalik sa loob at maging high-low target ni Kai. Pangalawa, mas malapad na ang shooting range ni Kai mismo. Sa mga huling laro sa Japan B-League, tumira na siya sa pick and pop triple na hindi na lang pang sorpresa. Kapag pumasok ang isa o dalawang tres niya, mapipilitan ang Australia na lumayo ang kanilang big mula sa shaded lane at bubukas lalo ang highway para kay June Mar o kahit kay Carl Tamayo na mag-drive mula sa corner. Well, sabihin na nating mag-adjust ang Boomers sa pamamagitan ng small ball lineup, ipasok nila si Matisse sa apat at mag-switch everything defense. Mukhang nakakatakot sa papel dahil mas mabilis silang lahat, pero dito lilitaw ang advantage natin sa rebounding at interior sealing. Tuwing kakayod si Kai o si June Mar sa mismong ilalim ng ring, napipilitan ang mga mas maliliit na Australian na humawak, humila at mag-front na karaniwang nagre-resulta sa maagang foul trouble. Pag mapadalawa o tatlo sa kanilang main rotation ang may tatlong fouls bago pa man mag-halftime, biglang magiging konserbatibo ang physicality nila at doon lalong guguhit ang opensa ng Gilas. Tandaan natin, noong tinalo natin ang Latvia, nasunog ang kanilang starting center sa tatlong fouls sa first quarter pa lang at mula roon, Nagdomino na ang lahat. Siyempre, hindi natin minamaliit ang Australia. Meron silang N B A vets na sanay sa big time pressure. May shooter silang kayang mag-quick tiger kahit half step lang ang luwag. Pero yan din ang dahilan kung bakit mahalaga ang crowd factor kapag dito ginanap ang rematch. Kapag dumadagundong ang M O A Arena sa chant na Pilipinas, bawat dribble ng Boomers point guard ay parang may kasabay na alon ng ingay na pumupunit sa pandinig. Mahirap magbasa ng play call, mahirap mag-communicate ng switches, at sa ganyang kagat ng home court, lumalaki lalo ang tsansa ng live ball turnovers. Eksaktong gustong-gusto ni na C J Perez at Scottie Thompson na gawing fast break opportunity. At pagdating sa crunch time, ang pinakamalaking armas natin ay disiplina. Nakita na natin yon kontra Latvia. Kahit unti-unting humabol ang kalaban, hindi natin binitawan ang sets. Imbes na mag-hero ball, nag-trust tayong ilabas ulit ang triangle, gumamit ng split action sa weak side at humanap ng open shooter sa dulo ng rotation. Sa Australia, kailangan ulit yon. Huwag masilaw sa malalaking tira, manatiling matyaga hanggang sa ma-force ang mismong mismatch na gusto natin. Kung si Kai man sa poste o pick and roll seal ni June Mar o relocation triple ni Dwight, bawat segundo sa shot clock ay may kapalit na pagod sa depensa ng Boomers. Kapag nauubusan sila ng baga, doon sila madalas magkamali sa close-out at doon pumapasok ang dagger. Ito ang pinakamahalaga, huwag tayong mangamba sa ranking. Ang numero ay numero lang. Napatunayan na natin kaya nating umiwas sa intimidation factor. At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. And don't forget to like, share, and subscribe.